Napakaganda naman na lugar ang pinuntahan ng mag-asawang Toni Gonzaga at Paul Soriano. Nagbakasyon sa France ang mag-asawang Toni Gonzaga at Paul Soriano. Enjoy naman ang dalawa sa pamamasyal sa iba't ibang lugar sa France. At narito ang update ni Baby Polly. Marami na itong alam. Tahimik si Baby Polly at nakatitig sa telebisyon na nakita niya ang kanyang tita Alex sa telebisyon na nagsasalita.
Gusto naman pala niya.
Wala sa mode si Baby Polly habang kinakausap ng kanyang tita Alex.
Can you say Skronkapoli Kafaki? Rumpelstiltskin.
Malaki na rin ang panganay na anak ni na Toni at Paul na si Sevi. Smart at matalino din ito na bata, madaldal na.
Do you Riz? Are you? Do you have Riz?
No.
Do you know what mewing is?
In soccer, when you score a goal, sometimes you do this.
Tinatanong at kinakausap si Sevi ng kanyang tita Winnie Wong. Kaagad naman itong sumasagot.
Oh, there, that's the one. But why do you use that though? What's that for?
That's a soccer thing.
That's a soccer thing?
I think so.
Oh.
Maybe.
How about
Katuwaan ng magkapatid na sina Toni at Alex naglaro ng bato-bato pick. At katuwaan na naman ng Gonzaga family. Napakasaya naman ang Gonzaga family, nakikilaro din sina Ma'am Pinty at Sir Banoy sa kanilang mga anak. Nag-enjoy naman ang mag-asawang Toni at Paul Soriano sa kanilang bakasyon sa France. Narito ang dinner date ng mag-asawang Toni at Direk Paul Soriano. Napaka-sweet naman.